Hello YouTube! Nandito tayo ngayon sa ating YouTube channel at syempre alam nyo na, manonood na naman tayo ng mga kakaibang video. Bago natin simulan guys, baka gusto nyo mag-avail nitong t-shirt. So, napakaganda klase ng t-shirt. Ayan guys, merong etiketa dito, meron din dito. Napakaganda klase ng damit guys. Meron tayong stock sa ating TikTok shop at syempre, kung gusto nyo din mismo sa shop ni Michi Boy, visit nyo lang. Napakaganda guys, solid. Solid. Huwag na natin itong patagalin. Simulan na natin to. Galing nga pala to kay Ghost Hunter 18. Ano tong nasa gupa ko, naglalakad na walang ulo. Pugot to guys, tingnan natin.
Huwag na natin itong patatagalin pa, no? Kasi yan, may narinig na tayo kanina, no? So, ano na yan? Isali na natin yan. So yan, ngayong gabi ito, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yun mga kanter. Dyan daw, dyan, ano, dyan may daan dyan, no?
Siyempre, nasa gubat silang madilim lagi.
Dyan madalas, no?
Malamang. Pero ako nakita ng isang ano, hunter din. Ghost hunter din. Pero umaga sila tumitira ng mga humuhuli ng mga ano, ng mga kakaibang nilalang. Kakaiba yon.
Dyan daw madalas ba, ano, maraming nagtatambang, no? Yung bang nagpapakita. Siyempre dito, ano lang tayo dito, masid-masid lang tayo. Kanina may narinig tayo na boses ng aswang, no? Kung napapansin nyo kanina habang nag-i-intro tayo, mayroon tayong narinig.
Boses ng aswang daw ang narinig niya. So, ibig sabihin maraming ano dito sa lugar na to. Mga kakaibang nilalang. Kasi ang nasa description niya or title niya, ano tong nasa gupa ko, naglalakad na walang ulo. Siyempre, alangan naman makapagsalita yung walang ulo, di ba? Pero may narinig siyang boses ng aswang. So, tignan natin kung ano yung mga makikita niya.
Sagingan pala ito. Napakamingaw dito, no? At saka na masukal din ito. Yan. Wala tayong ano, kasi ano pa, alone challenge tayo dito ngayon, no? So wala pa rin tayo napapansin, no?
Ayun na, ano yun? Parang may nakita ko dito sa part na to.
Nandito na tayo sa mismong area na to.
Pre.
Hindi na lang ano dinescribe kung ano yung makikita, no? So pati tayo dito, no? Kasi hindi rin nagsasabi sa atin kung ano ba talaga ang meron. So, mag-ingat lang tayo dito sa ahas, no? Sana walang ano, walang nangyari sa atin dito, no?
Dilim?
Ano na? Wala pa rin? Tagal ah.
Masukal itong daan na to, no? Sobrang ano, masukal din ito, no? Pero wala pa talaga tayong ano, dahan-dahan tayo. Dito tayo sa ano, sa mismong daan talaga. So,
Parang hindi naman siya umalis sa ano, kinatatayuan niya, no? Parang iniikot-ikot niya lang yung camera.
tayo dito mismo sa daan. Yan. Motor lang po talaga ang makadaan dito, no?
Parang may ano, parang may ilog malapit sa pinuntahan niya. Ang ingay. Ano, tunog, ano, agos ng tubig. May sapa siguro dyan.
Mga kanto. Wow. Ah. Balikan natin, dito lang tayo mag-ikot, no? Dito lang tayo mag-ikot. Kasi sabi nila, dito daw madalas may nagpapakita. Kaya ikot-ikutan natin to.
Come on, pakita mo na yung makikita mo dyan. Sabi ko na nga ba, paikot-ikot lang siya eh. Di ba? Lalabas na yan, pare. Nakakatakot naman to. Kala ko multo na to. No?
Hanapin natin. Uy. Wow.
Ano yan?
Ano yun?
May nakita ka na, par?
Oh my goodness. May nagpaparamdam na.
Ang tagal. Putik yan.
Ito. No. Kasi alone tayo. So yun mga kanto.
<laughs> Bigla ako dun ah. Kala ko kung ano na. Si kuya lang pala ulit.
May nakita sila tayo. Yeah.
Hindi ko marinig. Ano sinasabi niya?
Oh! Uy!
Okay nang ina mo, ano yan?
La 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 la.
Buwisit. Pugot na ulo nga. Saan kaya pupunta yan, no?
Oh. La. Wow.
Sundan mo, par. Sundan mo, nandyan ka na eh. Di ba?
Ang klase
Para siyang pari, no? Di ba? Common sa ganitong, ano, no? Ganitong istorya lagi na yung mga pugot. Pare. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko sigurado, pero lagi na lang. Simula nung bata pa ako, lagi sa kwento lumalabas, merong pugot na ano, pare, gano'n, di ba?
elemento yan. Wow.
Pare nga yan.
My goodness.
My goodness!
Oh. La.
Saan kaya pupunta yan, no? Wala na.
Sino?
Oh, susundan mo kung kailan wala na. Saka mo na naman lang lalapitan kung wala na. Oh, kita mo na, di ba? Dapat nung nandun pa, nilapitan nyo na. Ano ba yan?
Kita kanina. Ano yan? Ah. La. La. Ano kaya yan, oh?
Tapos pagtaas ng camera, biglang nasa harapan mo na, no? Ang inang yan.
Diyan kanina. Kikita kanina. Oh. La.
Ayan.
Wala naman dito. Kasi, ah. Pero, punta tayo kanina. No, pero nakikita natin dito. Diyan siya papunta ko. Pasensya na kung medyo magalaw, no. Pero yun, wala naman tayo
Ang nakakatakot kasi sa mga ganitong ano, ginagawa nila. Lagi sila nasa ano, syempre, sa mga ano, sa gubat, di ba? Tapos madilim. Paano kung may ahas dyan, di ba?
nakikita doon. Ah. Yun. Diyan siya papunta. Yun, oh. Diyan natin nakikita kanina, oh.
Wala na. Magpakita pa kaya yun?
May yung kalahati, ano, katawan ng manananggal.
Magpakita pa kaya, par?
Ah. Punta natin doon. Punta natin doon.
Grabe. Wala talaga.
Ayun. Natatakot ako, baka biglang pagtaas ng camera niya, nasa harapan niya na eh. Sindakin pa naman ako.
Wala na.
Wala na. Ayun. Itong, ano no?
Wala. Lumingon pa.
Walang kamay. Wala din kamay. Parang walang kamay, no?
Wow.
Ayun na.
Na.
Wala na, ayun na. Yung tanong ko lang dito guys, no? Paano nakakapaglakad ng maayos yung pugot, di ba? Sa tingin nyo, ano kayang teknik niyan, no? Yun na lang guys, no? Sagutin nyo na lang ako. Baka may mga nakakaalam sa inyo. Huwag na natin itong <laughs> tapusin. Baka may nakakaalam sa inyo kung bakit nakakapaglakad ng maayos ang pugot kahit wala naman silang ulo. So, yun lang guys. Salamat sa mga nanunood. At syempre, please like and subscribe sa ating YouTube channel. Yun lang. Thank you.